Hagisan ulit natin doon. Fish on na naman. Kawan na siguro itong snapper, master. Fish on mga master. Uy, lakas. Dali. Fish on mga master. Grabe no. You know. Fish on na naman. <laughs> Yun, magandang umaga sa inyong lahat mga master. Yan, sagwan tayo. Casting tayo ngayon mga master. Try natin mag boat casting. Sumama tayo kay Sir ano, si Adventure PH. Yan. Boat casting tayo dito sa spot niya. Sana makadali tayo. Nagka-casting na sila. Nauna sila mga master kay ano, may parating na parcel ako, tumatawag yung <laughs> rider kanina. Tayo nagpaiwan. Grabe kakapal ng damo rito sa ano, sa area. So ayan mga master, pwesto muna tayo. Tayo ng mapipwestuhan dito sa bandang mababaw ng konti para umabot yung lure natin. Ito po yung gamit nating setup po. Ultralight, Good Catch San Juanico. Tapos partner natin ay yung ating ano, Daiwa Finesse 2000 series. Spooled with 4 pounds na Eastern Hunter. Yung ating line naman ay yung ating leader 15 LB. Makapal yung leader na ginagamit natin mga master kasi mabato dito. Tapos kadalasan kumakagat mga lapu-lapu para hindi nila maputol kaagad. Yan yung gamit natin. Justin Tackle. Justin Tackle, Kilabot Mino. Yan, 8 grams. Gamit muna tayo ng 8 grams para mabilis siyang lumubog. Kasi yan nga, malalim nga yung ating spot. Mga dalawang dipa. Kaya gamit tayo ng mabigat. Hagis.
Madalas kasi yung jigging na content natin mga master, video natin kasi fish on? Fish on siguro mga master. Oo, sumabit na sa damo. <clears throat> Madalas kasi na jigging yung content natin. Yun, fish on pala ito. Sinalo. Palubog pa lang yung lure natin. Madalas na jigging yung content natin kasi sinasamantala natin yung kalma mga master eh. Yan po, lapo-lapo. Pwede na rin yung size niya. Madalang malalaking lapo-lapo dito. Pwede na ito. Sinasamantala kasi natin yung kalma mga master. Kasi itong mga susunod na buwan, sure ball yan. Madalang na naman tayo makapag-jigging kasi, or baka nga hindi na tayo makapag-jigging masyado kasi ano, palakas na tong amihan nito. Amihan na kasi mga master eh. Yan, subukan natin dito mga master. Malalaki yung bato rito. Palubugin lang natin yung lure natin. Fish on. Yan mga master. Snapper. Uy, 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 lumampas. Snapper mga master. Oh. Yan oh. Hagisan ulit natin doon. Mga fish on na naman. Kawan na siguro itong snapper, master. Fish on na naman mga master. Uy, barakuda ito. Ay! Huwag ka nang lumampas. Yan mga master. Oh. Aray ko, baon. Barakuda.
Aray. Buti hindi bumaon yung hook sa kamay na sa ano natin. Mag-gloves tayo mga master. Para tayo ay safe. Yan o. Dali na tayo ng hook. Strike. Balo. Lipad-lipad siya oh. Lah. Dito pa rin. <laughs> Balo. Balo mga master. Yan mga master. Kunin natin. So ayan mga master, binalik natin yung ano, kilabot minnow. Para mabilis palubugin. Dito tayo sa malalim eh. Ayan. Palubugin natin. Fish on mga master. Kapit agad. Fish on. Fish on na po. Ito. Ay. Honeycomb grouper. Grouper mga master. Hindi lang natin yung lagayan natin ng isda dyan sa ano. Ano kayang kawan ito?
Buraw, maliliit. Yan mga master. Gamit nating setup sa pang-ajing ano, yung ating Ryobi Magenkai 682. Tapos yung ating Reel ay Shimano Sahara Shallow Spool, spooled with 6 pounds, pero grabe kanipis na braid mga master. Yung ating leader ay 7 pounds na Eastern Hunter. Yan po. Tapos yung ating jig head, salt, ano ba to? Salty heads. Salty heads mga master na 1.5 grams. Ang ating soft bait, Bear King Polaris na 4 cm. Fish on mga master. Uy, lakas oh. Lakas mga master. <laughs> Ay, nakawala na unhook, sayang. Ang ganda sana ng strike nyo. Kanuping na siguro yun. Ganda ng strike mga master. Unhook pa. Fish on. Fish on ulit. Ah, <laughs> silay. Yan mga master. Silay.
<laughs> Ito kagandahan sa ajing mga master eh. Yung mga naiilang kumagat sa ano, sa mga jerkbait, kagat talaga sa ano, sa soft bait. Sayang yung isa kanina, malaki-laki din sana yun. Iyak yun din yung reel eh. Hindi kasi natin din pwedeng higpitan yung reel mga master kasi manipis yung line natin. Baka maputol. Ganun kasi talaga ang ano, laro ng ajing. Nagalaw. Strike. Kaya maganda mga master pag yung rod nyo mga solid tip talaga. Tapos manipis. Para ramdam nyo talaga yung galaw. Kung pinipitik-pitik ng isda yung lure nyo. Strike na naman, oh. Dali. Dali siya. Dali mga master. Kulit ka, tiki. Ano nangyari sa'yo? Ba't natahi yung? Natahi siya mga master. Oh. Ah, naputol na yung ating grab. Grabe ang ginawa niyo. Oh. Wala na. Dito ako madalas naghahagis ng soft bait mga master sa mga ano eh, you know, fish on. Siniksik. Siniksik. Oh, yun. Nakakaano mga master eh. Nakawala sa pagkakasabit eh. Dito ako madalas gumagamit ng soft bait sa mga gantong area mga master. Sa mga malilinis na area. Kasi ano to, tambayan ng mga kanuping.
Yan mga master. Siniksik. Kaya pala malakas. Ito yung dugso. Kanuping pala, kanuping. Hindi dugso. Kanuping. Siniksik agad ay. Buti na nakuha pa natin yung ating ano, soft bait. Ay, soft bait yung ating jig head. Hagis ulit mga master. Dali. Fish on mga master. Grabe no? <laughs> Grabe pag ano eh. Uwi mo nang isiksik. Grabe pag soft bait mga master no. Kanuping oh. <laughs> Po. Mga good size na ano, na kanuping. Kain tayong tinapay mga master. Yun oh. Fish on na naman. <laughs> Parang unless strike ng isda dito sa ano ah, soft bait natin ah. Kaya to. Uy. Triple tail wrasse. Dito lang pala kayo sa bubuhangin ah. Tingnan yung lure natin mga master. Parang uod. Walang kumakain sa ano eh. Sa minaw.
Lubugin lang muna natin. Sabay dahan-dahan ng retrieve. Strike na naman. Raramdaman din kasi mga master, bigla-biglang ano, bumibigat. Kahit hindi nila hilain. Hindi nila hilain yung tipong hilain ng bigla. Bumibigat siya. Yung gulo yung ano natin. Sigurado to, tinira to. Tapos yung ano nito mga master, yung jig head na gamit natin. Yun na, salty heads. Galing kay Sir Arvin Aspi. Fish on na ito. Hinayaan ko lang lumubog mga master. <laughs> May nakakapit ng isda. Uminom lang ng tubig. Yan o. Zigzag grass. Itong mga isda na to mga master, hindi mo to mapakagat sa lure. Sobrang dalang mo lang ito mapakagat sa lure. Sa bagay, sa mga minnow mga master. Sa bagay, may ilang beses na rin ako nakapakain ito sa minnow. Pero yung mga malalaki. Yung mga ganito kaliliit, wala yan. Binabangga-bangga lang nila. Yan mga master, zigzag grass. Wala natin. Bye bye. Tapos itong rod, kay Red Tackle Store po ito galing. Yung reel kay Good Catch Fishing Supply. Uy! Uy! Yun. Gugulat ka. Yun oh. Sibad-sibad. Itong reel na to mga master, ano talaga ito? Pang-aging talaga ito. Mga ano ito eh, mga shallow spool. 2000 series na shallow spool. Dali. Dali mga master. <laughs> Salo-salo lang ay.
Yan po, wala natin. Piliin lang natin yung mga ano, pwede na. Ba yun? Madulas yung kamay ko. Yan mga master, andito na tayo sa tabi. Kahit pa paano may huli naman tayo. Hindi gaano kalalakihan pero at least hindi tayo buklo. Pwede na rin sa ano, paglilibang. Libang-libang lang din talaga tayo dito ngayon mga master. Wala din tayong ibang ano eh, maispatan kaya dito tayo, nagsubok tayo dito mga master. Yan, yung mga kasama natin si Adventure PH doon sa unahan, no. Check nyo po yung kanyang channel sa YouTube tsaka sa Facebook. So ayan, maraming salamat po sa inyong panonood mga master. Kahit ganito lang, kahit saglit lang yung video natin, kahit pa paano i-share natin yung ano natin, fishing natin ngayon. Hanggang sa muli. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat ang lahat. Fish on. God bless.